Dahil ilang araw na umuulan dito, may bagyo, at ngayon nawalan pa ng kuryente, kaya ito ang aking mga alaga, kanya-kanyang pwesto dahil naiinitan sila. Ayan si Alo, ay si sino to? Si Ola. Ayan si Ola. <laughs> Si Aloha. Si Konnichiwa, ayan. Ay, hindi yan. Nagkamali na ako dahil magkamukha sila. Ito pala si Konnichiwa. Ito si Aloha. Ayan. Sobrang tagal. Anong oras na? 7:35. Wala pa rin kuryente. Walang power dahil din sa bagyo. Ito yung mga alaga ko. Ito lang ang gamit namin. Rechargeable light. Ayan. Ito. Buti na lang nakapag-recharge kami. Ayan. Ayan yung ginagamit namin. Ayan. Pero naiinitan na yan sila. No, ha? Stop playing, ha? Mainit. Walang ano. Ayan. Ayan na sila, guys. Di ba? Stay lang, ha? Huwag maglikot. Wala tayong power. Hindi makita kasi walang power tayo. Nasaan na? Nasaan na si ano? Si Hapa. Ayan si Hapa. Hindi niyo makikita si Hapa kasi itim. Walang power. Walang power, Hapa. Kaya hindi ka makita. Boses lang naririnig sa'yo pero hindi ka makita, oh. Hapa, ano na? Ano na, Hapa? Ha? Ano na? Ha? Nagsisilbing ilaw ni Hapa.
Ayan. Ay, nagsisilbing ilaw din dito sa hagdan. Ayan. Brown out eh. Ayan si Xiao. Xiao, walang ilaw, Xiao. Rechargeable lang yung gamit natin. Ayan si Xiao. Ayan si Annyeong. Rechargeable lang ang ating gamit. Wala tayong power pa. Ang tagal. Hello, Annyeong. Okay ka lang? Ayan. Ito si Princess. Ayan si Princess. Princess! Wala tayong power pa. Tiis-tiis muna. Ayan, ayan sila. Kanya-kanya silang pwesto. Dahil wala naman kaming power. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito lang yung ginagamit namin. Ayan lang. Ito, rechargeable. Ayan. Hindi ko pa magamot si Princess. May gamutan sana kami. Dahil walang ilaw. Mamaya na lang. Ayan. Madilim. Madilim sa bahay. Ganyan eh. Ayan, wala. Wala. Ayan si Xiao. Ito toilet. Nakakagutom na guys. Mag-chicken sandwich muna tayo. Ayan. Sige.
Ang hirap na hirap pag walang ilaw. Ayaw mo? Si Annyeong yung bigyan mo tumatanggi.
<laughs> Iiwasan ka pa. Iniwasan ka pa eh. <laughs> Ayaw niya. Sa taas. Ha? Ano yan? Ba't nandiyan ka sa taas ng rep? Hawakan dyan, dali. Anyang, oh. Ay, ay, paano ba yan? <laughs> Anyang. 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 Anyang eh. Anyang eh. Nagawa mo. Anyang. Anyang. <laughs> Anyang. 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 Anyang eh. Anyang. Sabi niya, anyang. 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 Ay, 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 ay. Aray, aray, aray. Walang magawa. Nakikipaglaro si Anyang. Ay. <laughs> Malaglag ka dyan. Ah, Anyang eh. Anyang eh. <laughs> Appear, appear, appear.
The beat go.